Tama naman talaga eh. Mayroon tayong iba-ibang paggawa. Pero sa bawat paggawa natin, may kanya-kanya tayong mga motibasyon. Halimbawa, tatay ka. O bakit kailangan mong gumising ng maaga para maghanap buhay? Kasi halimbawa, ikaw yung source of income. Kailangan mong maghanap buhay, kailangan mong gumising ng maaga. Halimbawa, ah, nagtitinda ka sa palengke, eh kailangan mo na maaga kang pumunta sa palengke para para magtinda ka. Eh, mamumotivate ka na gumising ka ng maaga. Kung minsan nga, sabi ng aming mangangaral, kung minsan nga, nauuna ka pa sa alarm clock kasi dun sa iyong motibasyon na ginagawa mo ito dahil sa pagmamahal mo dun sa mga anak mo, dun sa pamilya mo. At uh, kaya mo ito ginagawa na parang hindi ka napapagod. Araw-araw ganun ang routine ng buhay mo, gigising ka ng maaga. Eh, bakit mo nagagawang continuously nagagawa ito? Dahil dun sa motibasyon mo na mabuhay mo yung mga anak mo ng marangal, mabigay mo yung yung mga pangangailangan nila, financial, lalo na kung nag-aaral sila, nagbabaon sila araw-araw, kumakain sila araw-araw, uh, yung inyong food sa para sa inyong pamilya. Yun yung nagiging motivation mo para magawa mo yung sa tingin ng iba parang extraordinary, ano, yung sinasabi nga ng iba na grabe ka naman, ganyan ka kaagang gumising, uh, napakaaga naman. Pero para sa iba, extraordinary na yon, pero para sa iyo, uh, basic lang yun dahil dun sa pag-ibig na nararamdaman mo dun sa mga mahal mo sa buhay, partikular na dun sa iyong mga anak.